Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Dahil nga natiklo nito ngang si Raymond, ito ngang si Attorney Adrian at itong si Sharlene na ang buong akala nga niya ay meron nga itong ginagawang hindi maganda. Ngunit nagkamali nga sila dahil nakinig na naman itong ngang si Raymond sa sulsol ng malaking bungangang si Divina, kung kaya't dito ay lalong nagulo ang kanilang pamilya. At dito naman ay agad-agad nga kinausap ni Adrian ito ngang si Sharlene at sinabi nga niya dito na ayusin mo ang pamilya mo, puntahan mo si Raymond at ipaliwanag mo ka sa kanya ang totoo na tayo ay walang ginagawang masama at wala naman tayong relasyon dahil ikaw ay kliyente ko. Kung kaya't sinunod naman nito ngang si Sharlene ang advice nito ngang si Attorney Adrian, kaya't agad-agad siyang pumunta sa mansyon ng mga Cristobal. Ngunit nabigo nga itong si Sharlene dahil nga pinagtabuyan siya ni Madam Sonia na parang aso at itinulak at kinaladkad siya palabas at pilit ngang nagmamakaawa itong si Sharlene sa kanyang itinuturing na anak nga na itong si Libby. Ngunit si Libby naman ay talagang matigas ang ulo at hindi siya pinakinggan dahil alam din naman kasi ni Libby ang katotohanan hindi niya tunay na anak ito nga si hindi niya tunay na ina ito ngang si Sharlene, kung kaya't ganoon na lamang katigas ang kanyang loob para hindi nga pagbigyan ang kahilingan ng kanyang nanay na ito ngang si Sharlene. Ngunit ang kanyang pinapakinggan lamang ay ang kanyang mamita. Huwag kang masyadong mapalagay ang loob mo dyan, Libby, dahil darating ang oras na mabubuking at mabubuking at mabubunyag ang katotohanan hindi ikaw ang tunay na apo nito ngang si Sonia. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!